Hi guys! So for today's video, dito pa rin tayo sa Pangasinan.
Nandito
So eto ngayon, nandito tayo sa bayan ng Basista.
So, papa,
Pakita ko kung saan nagtitinda yung tita ko, si Tita Mar, Na kapatid ni Daddy.
ang mama ni Saysay. So,
Ito guys yung paninda niya oh, mga street food.
ito naman si Tita.
Na kapatid ni Tita Mary Ann. Siya ang tagatinda ng fried chicken.
Siya.
Dito yung pwesto nila sa mga gustong bumili.
Hal.
Halina kayo guys at bili na kayo.
Yung
Fried chicken nila guys, merong tig ten pesos at merong tig twenty. O diba, san ka pa? Masarap yan at mura pa. Tingnan nyo si Saysay oh, nandyan din nagtitinda. Ito yung mga tinda ni Tita Mar.
may
May kwek-kwek, may lumpia, yung mga nakabaso twenty pesos. At yung nakatusok naman, five pesos.
at tig ito guys yung dugo, at ito sa
Yung orange, dynamite. Ito, pritong isaw. Sa mga nagcrecrave dyan, halina kayo guys at bumili na kayo. Ito si Daddy guys, tingnan nyo, nagtitinda.
Libre, libre. Libre tingin. Ay, nasuki, libre.
Tignan nyo guys, oh, yung mga manok nila, ang lalaki. May chicken skin din pala dito guys. At sinama na din yung tinda ni Tita Mar.
nan
Dito din pala si Tito Nal, Papa ni Saysay.
pap
Siya ang taga-prito ng fried chicken.
dito sila guys
Nakapwesto sa tabi ng terminal ng tricycle.
ang
Dami din nagtitinda dito guys.
diretso ang dar
Diretso dyan sa tabi nila Tita Mar. Daming pagpipilian dyan ng merienda.
ng
Ang haba guys, oh, hanggang sa dulo yan.
eto guys gustong gusto nila yung tinda ni Tita Mar.
So ang daming bumibili.
Salamat din pala Tita Mar sa libre mo.
At yun lang guys, pinakita ko lang yung tinda nila.
Salamat.
Salamat sa panonood.
Bye-bye!
Bye! Paalam!